Hey guys, punta tayo sa Sofronio Española.
Siyempre, sa pangangasiwa po at paghahanda ng ating Baragatan na Committee.
Ito po ay kailangan mga product dito po sa booth po ng Española.
Sir Cesar Sami Magbanua.
Meron po silang, ano po ito?
Sa paghahanda ng iba't ibang mga events At lahat po ng ating
Kulisipit. 50 pesos. Ano po ito siya?
Sa tatlong linggong selebrasyon ng Baragatan Festival sa lalawigan ng Palawan.
Flour. Ang lasa po nito matamis.
Ang ating pong Baragatan Festival
Ayan, 50 pesos lang po.
Mayamang sining
And meron din po silang dila-dila. Ay, may ganun, dila-dila.
Tagisan ng lakas.
Ayan, from Española, magkano po ito, te? 50 lang, guys. Ano lasa nito?
Palawenyo. Ayan.
May milk. Matamis daw. Bibili po tayo ng ganito, no? From Sofronio Española.
And of course,
Ayan. And of course, may mga tinapay dito, 50 pesos. Ito talaga kaiba, dila-dila. Ayan, may dila-dila po sila.
Makiisa.
Ayan. Yan po yung product po dito sa Sofronio Española.
Maaari po kayong